Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ayan, magluto ako guys ng humba. Ayan, pork humba. Dahil nga maraming taba na naman tong adobo cut na aming na-order. Gawin ko na lang daw humba. Ayan, gusto din kasi nila yung humba, aking mga kasama. And then, ito na nga guys, nilagyan ko na siya ng ano, sibuyas at saka bawang. Ayan, igisa lang natin dito sa uh, pinagmantikang ano, ng karneng baboy. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa maluto yung samya. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng one fourth na Knorr pork cubes para malasa na tong karne kapag lalagain. And then, ano, pamintang durog. Yan, para mas malasa. Haluin lang natin to guys hanggang sa matunaw yung Knorr cubes. Pag ganito na guys, pwede na natin lagyan ng tubig. Ayan, papakulan ko lang to guys. Ayan, hintayin muna natin kumulo, saka natin takpan. Ayan, kumulo na, takpan na natin. Ito naman guys, ayan, medyo konti na lang yung tubig. So, pwede ko na itong lagyan ng ano, toyo. Ayan, pero haluin ko muna to guys. Para ano siya, pantay yung ano, pagkaluto. And then, lagyan natin ng toyo. Ayan, konting toyo lang guys, at saka suka. Huwag muna natin haluin to guys. At asukal. Ayan. And then, pag kumulo na, ayan, pwede natin haluin. At saka natin takpan ulit. Ayan, hintayin natin itong ano, mag-evaporate ng yung ano, yung gusto kong ano, yung konti na lang ang sabaw. Ayan, ayaw kasi sa, sa humba yung masabaw. Kasi meron iba na gusto ganun, parang adobo. Ayan guys, sakto lang oh, ang pagkaluto niya. Tsaka ang lambot na niya, ang ganda ng kulay. Ayan, gusto ko siya lagyan guys ng ano, ng ang beans, black beans, kaya lang naubusan kami. Kaya ito, um, banana blossoms, pinatuyo ko yan guys. Yan yung ginamit ko sa puso ng saging na ano ko, pinatuyo ko siya sa init ng araw. Kaya ayan, napakinabangan, napakinabangan na namin at hinalo ko dito sa humba. Ayan, luto na to guys. Ayan, ito na yung pork humba. Dahil nga kakaunti nga guys tong humba at marami pang taba. Ayan, nagsalang na ako dito ng kumukulong tubig at saka nilagay ko siya ng luya, asin at saka bawang. And then, sinama ko na tong talong, ang okra at saka ano, kangkong. Ayan. Kasi isisigang ko yung ano, konting ano, Ang konting hipon namin guys. Yan, may konti pa kasi kaming hipon. And then, nilagay ko na siya ng pampalasa. Yan, sinigang mix. And then, ito nga, luto na yung mga gulay. Sina, medyo ano na siya, hindi naman siya lutong-luto guys. Medyo half cook na siya, kaya sinama ko na tong hipon. Yes, pinapahuli ko talaga guys yung hipon kasi ma-overcook yan. Ayoko yung ma-overcook yung hipon, matigas na yung meat kapag kinakain. Ayan, ito sakto lang guys. Oh. Kaya ayan, luto na yung aming ulam. Sinigang na hipon at saka humba. Oh. Trip-trip lang yan guys. Yan lang yung na-tripan namin kainin. Ayan. Kasi gusto namin ay may sabaw. Ito na yung aming tanghalian. Kain tayo guys. Sinigang na hipon at saka pork humba. Ayan, thanks for watching guys. Mm, ito na yung humba. Humbalicious at saka sinigang. Thanks for watching and God bless everyone.